Ituturo ko sa inyo ang juicy sa loob pero crunchy outside pero mas saucy ang pagkakaluto at ibang-iba at bagong-bago. So binabad ko muna ito ng asin at tubig ng overnight, tapos inilagay ko lang sa ref para naman mas malambot at juicy ang loob. Tapos ay babanlawan lang natin yan at aalisin natin itong buto at yung pinakabalat nitong ating mga pork chop. Ayan, pagka naalis na lahat yan ay ilagay natin sa isang lagayan. <laughs> Lagyan na natin ito ng garlic powder, paprika, onion salt, konti lang, tapos itong ground black pepper, at itong ating liquid seasoning, classic flavor lang, isang itlog, at cornstarch. Cornstarch na talaga para naman mas malutong na. Sa pagkakalagay ng cornstarch ay tansya-tansyahin nyo. Kapag ka ganito ay kulang pa yan, so hindi pa dumidikit yung parang white-white. Kailangan may white-white yan sa labas pagka na-mix ng maayos. Yan, katulad lang neto. Tapos maghiwa na tayo ng ating bawang. So dahil ito ay garlicky, ay kailangan ng maraming bawang. So mga tatlong ulo yata ng bawang ang aking hiniwa dito. Talagang sa paghihiwa ng bawang ay talagang tiyagaan lang at pag pagcha-chop dahil uh, kapag ka medyo namamahalan ka dun sa minced garlic, medyo mahal nga naman talaga dito ang minced garlic. Kaya naman nagtiyaga na lang ako maghiwa-hiwa ng bawang at maghiwa rin tayo dito ng green onion at carrots. Yung carrots ko dito talagang ito lang yung natira nung nagkaldereta ako. <laughs> Sayang naman kung hindi natin gagamitin. So, pahaba na rin yung pagkakahiwa ko katulad nun sa ating green onion para naman medyo uniform ang pagkakahiwa nila. Itong ating green bell pepper, pahaba na rin ang pagkakahiwa. So, sa mga pagkakahiwa ng mga gulay ay nasa inyo kung ano ang trip nyo. Magsalang na tayo dito ng ating mantika. So, yung mantika natin, pagka naglubog tayo ng kahoy ay dapat bumubula na. Yun ang indication na pwede na nating iprito itong ating mga pork or kung ano man ang ipiprito nyo. So, make sure lang na hindi ma-overcrowd dito sa ating kawali para naman hindi mahilaw yung ibang parte na, ng ating pork. O diba? Ganyan lang dapat yung pagkakalutong or pagkaka-crispy. Crispy talaga. Tara, try natin. O diba? Juicy pa rin yung gitna ng ating pork or yung laman. Try pa rin natin dito sa isa para naman hindi kayo mag-alinlangan na talagang napaka-juicy nito. Actually, kahit ito pa lang ay napakasarap na. Kahit isawsaw nyo lang sa ketchup or kahit wala kang isawsaw ay masarap na. Mag-isa na tayo dito ng sandamakmak na bawang. Lagyan natin ito ng butter para mas masarap at mas malinamnam itong ating lulutuin. Pagka nagisa na yung ating bawang, hindi naman kailangan gisang-gisa. Basta nag-aroma na ay lagyan na natin ito ng honey at oyster sauce. Yan yung pampalasa, pampasarap dito sa ating sauce. Haluin natin.
Tapos lagyan na natin ito yung carrots. Mga thirty seconds lang yan. Tapos idagdag na natin itong ating, uh, bell pepper. So mga fifteen seconds lang yan, I guess. Para hindi naman masyadong malata. At idagdag na natin agad at itos itong ating pork chops. Make sure lang na dalian nyo yung pagtutos at para magpantay-pantay rin yung pagkaka-distribute ng sauce dito sa ating mismong pork chop. Ready na itong ating honey garlic pork chop <laughs> na napakasarap. So, lagyan lang natin at mag-toppings tayo dito ng ating green onion. Pampakulay at pampasarap na rin dahil masarap din yan pagka may ganyang nakakain habang pinapapak or inuulam itong ating honey garlic pork chop. I hope nag-enjoy ka at huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!